Makikita nyo yung hibla na yan, puti-puti. Fiber po yan. Tapos, naayos na yung fiber natin. Latag na natin ng flexiban mga kamasta. Yan, hinanap talaga natin yung problema niyan. Kasi nga, ang pagtro-troubleshoot, hindi mo masasabi na ito na yung problema, yan na yung problema. Sigurado na mga joint niyan, kapit na kapit. Kasi minsan, nagbe-base lang tayo sa solvent, kulang yan eh. Ang sanitary pipe, lalo-lalo na kung itatago mo, nasa slab, meron talaga yung araw o kaya taon na talagang bibigay siya. Ginagawa namin yan, nilalagyan natin ng ANB epoxy lahat ng joint niyan para sigurado. Hey, magandang magandang araw sa inyong lahat mga kamasta. So nandito tayo ngayon sa ating proyekto sa Villaverde. And bibigyan ko kayo ng update kung ano na rin na yung natapos namin at kung ano yung mga umpisan pa namin kasi may mga continuity itong mga ginagawa natin dito o kaya may mga proyekto pa tayo gagawin kasi may mga additional work nga na gusto ipagawa si Sir. So nandito tayo ngayon. Ayan sila Papa. Si Kuya Jaime nandito rin. <laughs> So pre-prepare sila sa isa sa mga gagawin natin ngayong araw. Dito rin si Michael. Nagmomotor-motor lang. Ang ganda ng motor mo ah. <laughs> Walang huli, wala ring ingay.
Walang huli to, boss.
<laughs> So tara. Ayan oh. Ayan, walang huli. Buti kinarga ka. <laughs> Ang cute ah. Ayan. Kila Sir ata yan. So, eto. Natapos na itong railing natin. Ayos na rin. Nakapag-linis na rin kami dyan. Ayos na. So, ito yung nagpre-prepare kami dito sa banda rito para maglalagay kami ng pipe para sa downspout natin. So, yan yung isa sa mga additional work natin dito. Kung saan na yung downspout na yan, ayusin na natin kagaya nung naandon sa kabila. Kasi nga walang babagsakan yung downspout dito. Hindi nila inayos dati o kaya yung mga abang dati mga kamasta, hindi nila inimbed para may tago sana. Pero ngayon, sabi naman ni Sir, ganun na lang daw yung gagawin para yung tubig ulan na manggagaling sa may bubong, magagamit nila dun sa may pool dun sa taas. So yun yung gusto niya mangyari. Yun yung gagawin natin ngayon. Pero bago natin papakita yan, eto, pasok muna tayo dito. Ayan, no? Natapos na yung hagdan natin, no? Ito na. Ito na yung hagdan na ginawa natin. So ayos na yan. Diba?
So napakaganda ng pagkaputi niya. So kinobera natin yan para kasi ito yung dining nila. Na kumbaga walang mahuhulog na dumi. Yun ang importante dyan. Kasi yung pag kumakain, syempre natatapunan o kaya nahuhulugan ng alikabok o kaya naman dumi. So dito naman, ayan, kinobera na natin to kasi ito yung nagbukbok mga kamasta, no, nasira yung plywood niya. So hindi naman to included doon sa may pipinturahan kasi sabi nga ni sir, may possibility rin kasi na papalit itong ceiling na to. Kaya sabi niya, kung ano muna yung pinaka the best na paraan para hindi naman masagwa tingnan na may mga makikita mga kahoy-kahoy dyan. Ganon din dito. Ayan o. So kinobera na rin natin to para maganda naman siya tingnan. So pansamantala lang muna yan kasi sabi ko nga, papalitan din naman yung kisame niyan. Yan, ayos na lang yung ilalim. So yan yung mga ginawa natin dyan. Tapos ito ayusin na lang din para ayos na. Tapos pasok tayo dito sa kwarto. Ito natapos na rin namin to. Yan. Cove ceiling mga kamasta. Yan yung cove ceiling natin. Itong cove ceiling na to gamit yung gypsum board. Tapos metal frame. Ngayon nilagyan na rin namin. Included na rin yung electrical na yan. Paglalagay ng ceiling fan at saka itong dalawang pin light na yan na malalaki. So simple lang na design niya. Napakasimple lang niyan. Pero ang ganda tingnan, di ba? Ang ganda ng pagka-finish niya, pintura. So napaka-presentable talaga. Tapos ito naman, ginawa lang natin, plain lang talaga. Tapos naglagay tayo ng pin light sa gitna para dito sa may cabinet, eh, may ilaw. Tapos ito yung tatakpan na lang namin bukas. So pwede na namin itong takpan kasi natapos na yung troubleshooting natin doon sa may pipes mga kamasta, sa sanitary pipe natin. Kasi may malaking problema dyan na matagal na nilang kumbaga talagang problema. Kasi nga tumutulo ng tumutulo yung dire-diretso yung taas. Kasi may problema doon sa taas. Kung saan yung isang problema na yon, talagang masasabi mong malaki. Ito, yung inidoro niya, yung pipe na yon mga kamasta. So tingnan, i-zoom natin. Ito yung pipe na dati. Yan, sinaraduhan natin. Kung makikita nyo may semento. Kinat natin, tapos sinementuhan natin, tapos nilagyan natin ng ENB epoxy para masaraduhan. Yan, siya yan. Tapos ngayon, nilipat namin dito sa part na yan. Ayan, kung nakikita nyo yan, Yan, yung may papel na yon. So hinarangan lang muna namin. Bukas tatapalan ulit yan para matuyuan lang. Kasi nilipat namin yung butas ng sanitary pipe o kaya yung sa may inidoro natin. Kasi nga palpak o kaya sablay yung pagkakalagay nila ng inidoro. Butas ng inidoro. Kaya pala dire-diretso yung pag-leak din yan. Kasabay nung pagbuhos mo ng tubig dun sa may inidoro, pagka nagdumi ka, yun po yung tumutulo na tubig na papunta dito sa baba. So kung isipin natin na maigi yun, napakalaking problema. Kasi kung makikita nyo, kung sabay silang nagdudumi sa taas, tapos nandito ka nakaupo, o kaya naman pag may nag-flush dun sa taas, tapos nandito ka nakaupo, tapos matutuluan ka ng ganon. So isipin mo maigi yun. Ngayon, ang ginawa namin dyan, troubleshooting talaga. Hinanap namin yung problema kasi mayroon ding leak dito sa part na to kung saan ayos na rin. Nahanapan na rin namin, naayos na rin namin sa may water line. So hindi lamang sa water line ang inayos natin dito kundi para sa sanitary lines. So yun yung isa sa mga ginawa namin dyan. So alamin natin kung bakit nga ba yun yung problema. Ngayon, yung pagkakagawa kasi nung inodoro ko ay paglalagay niya, mali mga kamasta, no? So yun yung paraan namin. Binutasan niya ng panibago, pinatiktikan natin sa tropa, kay foreman, para maayos, mailipat natin. So akyatin natin sa taas para makita nyo. So bukas makikisamayan na to. Kasi matagal na natapos tong framing niya eh. Ito na lang, itong latag na lang niya. So akyat tayo sa taas. And dito si nanay nanonood. Okay. Ayan. So nandito yung mga fittings natin, mga elbow na gagamitin dito sa may downspout natin. Pause natin to para mainit. So ito na nga mga kamasta, no? Ayan, no? So ilawan natin. Ayan. So hindi mo na mapapansin yung butas kasi nga napahira na namin to ng flexiban. Tapos fiber mga kamasta. So yun yung isa sa mga ginagawa namin. Nilalatagan namin ng fiber yan. Makikita niyo yan, yung hibla na yan, puti-puti. Fiber po yan. Tapos nung naayos na yung fiber natin, latag na natin ng ating flexiban mga kamasta. Pagka nag-troubleshoot ka mga kamasta, kailangan ayusin mo muna lahat. Yan, hinanap talaga natin yung problema niyan. Kasi nga, ang pag-troubleshoot, hindi mo masasabi na ito na yung problema, yan na yung problema. Kasi ang pag-troubleshoot, it takes time talaga yan. Maliban kung talagang simple lang yung problema. Kasi ito, may leak siya na nanggagaling dito. Meron din siyang leak na nanggagaling doon. So dalawa yung kailangan mong ayusin. Mapapaisip ka kasi nga, Meron tayong shower dito. So preferably may problema yan. Tapos meron din tayong bidet doon, tapos nagsusupply doon sa may inidoro natin, sa flush. So panibagong idea, panibagong pag-iisipan na naman yon at saka dito. So yun yung mga inalam namin, kaya nga po pinatiktikan ko na to ng buo. Kasi nga hindi naman po pwede o kaya wala tayong mahanapan na ganitong uri na ng tiles. Kung sana may mahanapan tayong ganitong uri ng tiles, yung tapat-tapat lang sana niya. Pero dito, kailangan nating alamin. Tsaka kailangan ko i-open yung bawat gilid na ito kasi importante rin na ma-open tong gilid niya para lahat ng gilid na ito malagyan ng flexiband. Kasi kung yung waterproofing mo hanggang sa flooring lang, hindi yun enough mga kamasta, no? So mas maganda kung tumaas yan para yung continuity ng wall at saka tong flooring na to eh malakas o kaya naman may kapit sa bawat isa mga kamasta. Ginamitan namin siya ng yung ating fiber mat para maayos mga kamasta. So ito yung inayos na natin. Kaya kung makikita nyo, iba na yung pipe niya, mas mataas na kasi pinalitan na natin lang pipe niya. So ang standard niya, hindi tayo makapunta doon kasi basa pa to. So, kaya pasintabi na lang mga kamasta kasi kahit na papakita natin ng husto sana para masukat, pero kakapahid lang to kanina. So kailangan patuyuin muna natin to para hindi naman sayang yung pinahid natin dyan na flexiband. Ito, ang sukat na namin dito, 35 cm na. Kasi dati, 50 cm yan mga kamasta, no? So napakalaki ng agwat niya, 15 cm mga kamasta. Kaya nga po yun yung isa sa mga problema niya. Tiniktikan nila yung flooring. Tapos doon dumadaan yung dumi at saka yung tubig. So isipin natin maigi yun. Walang pipe, talagang diretso doon sa may slab natin. So pasintabi na lang sa gumawa, pero pasensya na lang kasi syempre pinansin natin yung part na yon. Pero dapat yun yung mga ganong bagay mga kamasta, may mga paraan naman tayo. Kasi pwede mo naman siya ilipat eh. Hindi pa naman huli yung lahat kaysa naman kagaya niya natapos na yung tiles niya, tapos malalaman mo may problema pala yung inidoro. So matagal na tong problema mga kamasta, no? Matagal na matagal na. Mula pa nung pinatayo ng building na to, ganun na yung problema niya. Kaya nagtataka sila kung saan daw nanggagaling yung leak. So sa ngayon, naayos na natin. Ang gagawin na lang natin, tapusin lang o kaya patuyuin lang to, latag na ng tiles, tapos troubleshooting ulit o kaya subukan natin ulit i-flash and i-check natin ulit bago natin siya i-finish talaga ng totally. Yan. So okay na to.
Ayan, no? Tingnan natin yung inidoro na ginamit. Ito na, pinalinisan ko na eh. So ito yung brand nung ginamit nating Flexiban. Ito siya. Boysen. Saan na ba yung pinaglagyan natin? Ito. Ito pala siya. Yan. Boysen Flexiban. Ito siya. So inubos talaga namin yung isang galon nito. Tapos bukas sa ilalim naman yung papahiran natin. So ito yung inidoro niya. Pinalinisan ko na to. Kasi dati ang daming mga kuwan pa yan. May mga dumikit-dikit pa na mga semento. Tapos yung tiles niya. So yun yung ilalagay din natin bukas. Pero dito naglagay na kami ng yan, gate valve. Kasi itong water line na to, walang gate valve. Nandun lang sa may pinaka main niya. So isa lang yung gate valve na ginawa. Pero dapat pagka ganito mga kamasta, pag naglalagay kayo ng mga bawat CR, bawat toilet talaga mga kamasta, dapat nakaseparate lahat ng gate valve. O kaya maglagay kayo ng gate valve para if ever na may problema dito sa may CR na to, pwede nyo i-troubleshoot kahit yung CR lang na yun. Pwede mo isara tsaka patayin. Pwede mong i-on, pwede mo rin siyang patayin para yung kumbaga madali lang yung pag-aayos. Kasi oras na iisa yung gate valve, kung sakaling apartment yan o kaya naman yung buong bahay na yun ay tatlong CR, sabay-sabay na mamamatay yon. Paano kung it takes time na ayusin yung problema tapos hindi na pala magagamit ng ibang CR? So problema ng buong bahay yan mga kamasta, no? Yan. So naglagay kami ng gate valve dyan para maayos. Tapos dito naman, ito na yung mga pipe namin. Yan. Ito na yung mga pipe namin, naka-prepare na, D3. So yun yung gagamitin natin. Tapos i-connect natin dito. Kaya gusto ni Sir na dito natin ibabagsak kasi nga gusto niya parang maayos dito sa may itong pool niya dito sa taas. Pero hindi ko alam kung ano yung plano pa ni Sir dito sa pool na to. Kasi sabi nga niya marami pa tayong gagawin dito. So ganito yung gagawin. Pero hindi tayo yung gumawa nito mga kamasta na. Bali gagayahin din natin pero siguro tingnan natin kung ano yung pinakamagandang paraan pa niyan. Yan. Kung tingnan naman natin dito sa taas, ayos na. Malinis na to. So ito, mapapalitan na itong mga downspout na yan. Yan o. Patay lang muna kami ng scaffolding. Yan. So nagpatong kami. Tatlo. 1, 2, 3. Tatlong patong yan. So dito kami mag-uumpisa.
Ayan. So yung railings natin ayos na, tiles ayos na rin. So ito, pinakabit na ni sir itong solar niya dito. So malaking bagay ito mga kamasta, no? Kahit na walang kuryente, may ilaw pa rin sila para sa perimeter nila. So dito natapalan na rin namin to. Ito. Ayos na rin to. Tapal na rin yan. So halos siguro may mga 2 to 3 days pa tayo dito. Kaya sabihin mo na kahit na 4 days para yung clearing pa natin. Kasi may mga ayusin pa naman tayo dito. Ayun, na-plasteringan na lang natin to. Ayos na rin yan. Yun yung mga natitira pang gagawin. So, ang pinakamahirap talaga dito yung troubleshooting namin sa CR, no? Ang tagal. Halos umabot kami ng 3 to 4 days doon na nag-troubleshoot. Kasi ganun talaga. Hindi kasi po pwede na pag nag-troubleshoot tayo, sabihin mo na may konti ka lang nakitang leak o kaya tumutulo, sabihin mo na yun na yung problema. Ngayon, may mga bagay pa kasi na kailangan nating alamin. Kung saan nga ba nanggagaling, kung ano nga ba yung, kung gaano na nga ba katagal, parang ganon. So, pag pinatay mo yung tubig, ano nga ba yung reaction, parang ganon. Marami, marami, maraming bagay para malaman mo na okay na yung isang pagta-troubleshoot mo. So, sabi ko nga, hindi mo pwede na pag may nakita kang maliit lang na tumutulo, sabihin mo na yun na yun. So, <laughs> kailangan mo pag-aralan din. Kaya nga, yung pag-troubleshoot, it takes time talaga. Maliban kung maliit lang yung problema. Di ba? So, tingnan natin yung ginagawa ni Michael dito. So, ito na yung paraan namin kasi wala talaga may bibiling box niya. Ayan. Pero secure naman yan kasi wala namang tumutulong tubig dyan eh. Kumbaga, lalagay lang natin para malinis siya tingnan. Kasi meron naman to. Parang ito na lang yung magsisilbing cover nung kwan natin. Ah, ganyan. Ay, pag ganyan pala. Pag ganyan? Ay, ito pala. Pag ganyan. Tapos bubutasan na lang namin yan papunta dun sa kabila para kukuha ng source niya. Kasi yun yung switch natin o kaya yung pang-control natin, nakakonect na yan. Kakabit lang natin. I-open lang natin to. Tapos kakabit natin. So parang wala na rin nangyari. So malinis lang siya. Kasi ang makikita mo na lang, ito na lang siya. Ganyan na lang. Yan pala. Yan. Ganyan pala siya. Diba? Ayan o. Parang ganyan na lang yung mangyayari. Kasi walang makukuha ng box na ito eh. Ayan.
Pati yung mga ibang switches nila madam dito. Ang ginawa ata nila eh parang binutas na lang din ata nila noon. O kaya siguro may galing din sa, siguro galing sa ibang bansa. Yan na rin yung mga kinuha na nila. So abangan natin to. So makikita nyo mga kamasta, may mga A and B na pala yan. Ayan, yung mga puti-puti na yan. A and B epoxy po yan. So inayos natin lahat yan. Para sigurado na lahat ng mga joint niyan, kapit na kapit. Kasi minsan pagka nagbe-base lang tayo o kaya doon lang tayo sa solvent, kulang yan eh. Kasi ang sanitary pipe, lalo-lalo na kung itatago mo pag nasa slab, meron talaga yung araw o kaya taon na talagang bibigay siya. Kaya ginagawa namin yan, nilalagyan natin ng ANB epoxy lahat ng joint niyan para sigurado. Diba? So medyo pangit lang siya tingnan kasi nga may mga puti-puti. Pero kung itatago mo naman yan, wala namang problema. Diba? O ayan mga kamasta. Bali hanggang dito na lang yung video natin. Siguro bibigyan ko na lang kayo ng update sa mga reels natin. Tsaka pag natapos na tong vlog natin, o kaya tong building na ginagawa natin, kasi may mga gusto pa ipagawa si Sir dito, kagaya ng bubong, sa insulation. So marami pa. So yan kay Sir Lito, kay Ma'am Jocelyn, maraming maraming salamat sa tiwala po. At saka ayan, mag-ingat po kayo dyan sa ibang bansa. Ayan. So ayan. Sa lahat po ng mga client natin, thank you so much din po. At maraming maraming salamat po sa lahat-lahat ng mga blessings at saka yung binibigyan yung trabaho sa amin. Ayan. Hanggang dito na lang yung vlog natin mga kamasta. Hopefully nagustuhan nyo. So mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.